Mga kalapatids, welcome back. Ayan, magtotos sana tayo ng malayo. Ayan, meron tayong set. Ang naging problema, may bagyo. At hindi natuloy, na-cancel. Pero yung ibon namin, ipupukol ko na lang dito sa malapitan, syempre sa spot natin. Ayan ay panahon mga bro. Ayan bro, ayan, medyo okay na to. Pakakawalan ko na rito, eh ibon natin. Kaya rito na lang, sa malapit. <laughs> Na-cancel yun ano ni Ome. Siguro pag gumanda yung panahon, Ome, ayan. Ibira mo na sa malayuan. Yan ang panahon, no? Kaya okay. Ayun, pagdating doon, medyo maganda. Yung sa atin dito, ayan, sa gawin na yan. Sa gawin na to, medyo madilim. Pero kaya na to, malapit lang naman to mga kalapatids. Kaya ayan, ikakana na natin. Sige, release na. Alright. Yun. Release na mga ibon natin. Tingnan natin. Yun, oh, lumayo na. Dumiretso na ata. Kaya umikot pa. <laughs> Baba ng lipad nila. Hirap talaga pagka ganito yung panahon, pagpangit. Pero okay lang yan para masanay mga kalapatids. Yun oh, lumayo yung ibon natin oh. Nandun na sa may gawin dulo. Alright. Layo na inabot ng ibon natin. Yun siguro hanggat dito lang at sumibat na tayo. <laughs> Para makauwi pa tayo maaga. Alright mga kalapatids. <laughs> Ito na ibon natin, nauna tayo. Nauna tayo ng five minutes. Ayos. Mukhang sobre ibon natin na nakalad ka dati ibang kasama. two, four, six, eight. Ayun, humiwalay na. Ayun na easy, humiwalay na sa inyo. Sobra tong ibon natin. <laughs> Ayun oh. <laughs> Ayos. Ito, nandito na. Alright. Pangit ng panahon, no? Kinabahan pa ako sa inyo, ah. Kala ko eh, <laughs> mahirapan kayo. Pangit ng panahon mga kalapatids, eh. Yun, ito na. Lumayo ata. Ayan, ayan, ayan sila. Talagang pagka ganito yung panahon, nahirapan sila sa lima. Ayun, may dumiretso na. Hintayin nyo na sa inyo.